Nakahuli si Apo Verde mga kaabay. Dito. <laughs> Yan. Andun mga kaabay sa taas. Ayun oh, nakahuli mga kaabay oh. Piso man siguro na yung dakpan pang. Piso. Ayun oh. Nakahuli si Apo Verde ng alimokon mga kaabay. Yan po yung pangati ng papa ko.
Enggak sa malasken na. Pagsalunggong. Oh.
Hmm, sa mga nahulog man noon.
Kuya Gal. Maras galing.
Ayun.
Hmm. Dakil pagsit.
Kahuli yung...
Ay, dekat tu pagit.
Ah, pilit kayo na eh. Init kayo ron.
Hmm. Kapa. Segitu entah. Ang maras tak kena labo yan na.
Nagkamriglayaw diri ron no?
Hmm.
Nagkamriglayaw?
Ya, uli ano pa Glenn?
Unsa man?
Gapura ba?
Ayun oh.
Pengan tagapon ni.
Hindi pa.
Ya kasamba.
Ano daw yung pako? Walay tatsa.
Ndak. Cu, ndak ando no.
So, walang tatsa yung pakpak mga kaabay. Ayan po sa Apo Verde mga kaabay. Oh.
Hmm.
Ang lakas nito humuni mga kaabay pagka
Hmm.
ah, nakalumbitin siya sa taas.
Hindi.
Pero pagka sa ground mga kaabay, nako, tagal humuni.
Nga tagapon ni, sumkaya mo sa.
Yan po si Apo Verde, yung pangati ng papa ko mga kaabay.
Hmm. Pamag.
Ayos oh.
Hmm.
Tapos naong pang bay.
Hmm. Bapo.
Lalaki, murni. Lalaki gapon oh.
Hmm, kelakar Japon.
Lalaki mga kaabay oh. Ang ganda naman ng daming alimokon dito ngayon mga kaabay.
Basta ko timpog lang.
Mayong tempo ron.
Na, oh yan, pang, pangan pan para hmm, video niya mga bugbog.
So, sayang. Isang lalaki.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm.
Buyan gyapon niya na pa.
Hmm.
So, pakawalan din daw niya mga kaabay.
Hmm.
Ayan yung pangati niya sa Apo Verde.
Hmm.
Dito sa taas nilagay mga kaabay. Nakulumbitin to.
Hmm.
Ay nako, sayang.
Na dua din. Di ko sumkal ngasan ni dua. Apa video ni?
Galing. Ang daming alimokon dito mga kaabay na ano. Siguro tempo nila ngayon mga kaabay.
Hmm. Darag mi tumagani.
Hmm.
Glenn.
So ayan mga kabay, no? Ah, balik natin sa taas mga kabay. Ayan. Hila.
Eh, kan ko pa particular nga ganyan.
Adi, jara tagalonod-lonod.
Kaya, Tony, parit, kasi ko meron ko.
Ayan mga kabay.
Lipat-lipat.
Ah, latag, latag din.
Dito sa doon to, ito magag no ihaw, nun mo.
Doon sa taas mga kabay.
Bawal pag ka-vlog eh.
Dedendut kan kan. Dundut yan aguta.
Memang goyang, bagay gani pa rin sa pagkano goyang. Goyang rin ka.
So ayun na sa taas mga kabay.
Kata sa sabi mo ni.
Ha?
Kata ka.
Hmm.
Hmm, kaya nanda di sabda ko.
Ko pa, dini pilay ko na tibok-tibok yan pa.
Oo.
Mo mano?
Yung kuha na mo pang we. Laki.
Pero dapat kanda na kakwa, dapat kanda na schedule kirana.
Hmm. Hindi pa.
Ang ganda ng alimokon na to mga kabay.
So, tipak-tipakan dan din tape.
Oh.
Oo.
Isang lalaki mga kabay.
Pangayan dat mga kata lima tarias to at katikwan to.
Hmm.
So linisin muna yung paa mga kabay.
Vlog lang.
So ayan po mga kabay, no. Uh, release po ni Papang nahuli niya mga kabay doon sa baba. Nakadali yung pangati niya mga kabay. So release na yan dito mga kabay para magiging wise na din yan. So ayan mga kabay yung nahuli mga kabay. Oh. Hmm, isang lalaki mga kabay. Ang laki ng ulo mga kabay.
Meron.
Malaki ang huni nito mga kabay. So release namin yan dito mga kabay, no. So ayan. Para magiging wise yan mga kabay. Ipang patubang dito pang oh.
Hmm. Ne.
So ayan na po yung nahuli mga kabay, no. Nahuli namin. Release na ni Papa ko mga kabay. So ayan na po.
Ne, man lagi le.
Mm.
No.
Ang lakas lumipad mga kabay. Ayun na.
Man teu, man kamot man tay, ne kakan.
Galing. Ayos mga kabay, no. So ayos mga kabay, no. At uh, may ginawa naman tayong wise na alimokon. Ang galing. So maraming maraming salamat sa panood mga kabay. At uh, God bless po sa atin mga kabay.